Matapos mabigo ang plano ng Moscow na ipatupad sa Amerika ang kanilang peace plan para sa Ukraine, nanawagan ang Kremlin na huwag umasa sa agarang kasunduang pangkapayapaan para sa Ukraine. Nagpahiwatig sila na mas paigtingin pa ng Russia ang labanan. Kasabay nito, inihayag ng administrasyon ni Donald Trump na lumalaki ang pangamba na ang planong pangkapayapaan na nagbago matapos ang mga pag-uusap sa mga opisyal ng Ukraine ay maaaring tanggihan ni Vladimir Putin. Kaya naman, agad na ipinadala ni Trump si Steve Witkoff sa Moscow para makipag-usap sa diktador upang kumbinsihin ni Steve Witkoff ang kalbong diktador na muling makipag-usap sa anumang negosasyon. At inuulit ko, hinihikayat ang Ukraine, hindi ang Russia, na magbigay ng mas malaking konsesyon. Binigyang babala ni Dan Driscoll, ang ministro ng Hukbong Sandatahan ng Estados Unidos, ang Ukraine noong nakaraang linggo sa kanyang pagbisita sa Kiev, na tiyak silang matatalo sa labanan kung tatanggihan nila ang mapayapang pag-aayos. Sinikap ng mga kinatawan ng Estados Unidos na kumbinsihin ang Kiev na ayon kay Steve Witkoff, kayang ipagpatuloy ng mga puwersang Ruso ang digmaan nang walang hanggan at lalakas pa ang mga pag-atake sa himpapawid. Bukod pa rito, nagbabala si Driscoll na wala nang kakayahan ang Estados Unidos na magpadala ng armas at mga sistema ng depensa sa himpapawid sa Ukraine sa kinakailangang dami. Pag-usapan natin ito ng maayos at kalmado. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Talakayin natin ang paksang ito. Pero bago magsimula, paki-subscribe sa channel, mag-like at mag-komento sa episode na ito. Mag-subscribe rin sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Doon namin agad inilalathala ang balita tuwing may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito at maging updated sa lahat ng balita, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship subscription. Nasa description ng video ang mga link at detalye. Nandoon ang iba't ibang platform at detalye ng bangko, pati na rin ang PayPal at maging mga crypto wallet. Kaya't lubos akong magpapasalamat sa anumang suporta mula sa inyo. Kaya, gaya ng inaasahan matapos mabigong ipilit ng Rusya sa pamamagitan ni Donald Trump ang kanilang planong kapayapaan sa Ukraine at Europa, na kung tutuusin ay ipinakilala pa nilang parang planong Amerikano. Ayon sa Kremlin, walang basihan ang inaasahang pagmamadali ng Rusya sa kasunduang pangkapayapaan. Ang pahayag na maaaring magkaroon ng kasunduang pangkapayapaan para sa Ukraine sa lalong madaling panahon ay masyadong maaga o wala pa sa oras. Ngayon ginawa ang pahayag ng tagapagsalita ng Pangulo ng Russian Federation, Dmitry Peskov. "Maghintay muna kayo, masyado pang maaga para pag-usapan ito," sabi ni Peskov bilang sagot sa tanong kung totoo bang ngayon, higit kailanman, ay malapit na ang sitwasyon sa pagkakaroon ng kasunduang pangkapayapaan. Sinasabi ng mga Ruso na hindi, hindi, huwag magmadali, lahat ng ito ay usok lang. At dito, nararapat lang banggitin ang sinabi ng kinatawan ni Trump na si Steve Witkoff.
Na sa pag-uusap nila ng katulong ni Putin na si Ushakov ay diretsahang sinabi na siya ang nagpilit nito kay Trump. Ang ideya na ang Russia mismo ang matagal nang gustong makipagkasundo ng kapayapaan. Palagi naman nila iyong gusto, pero laging may isang tao na nakikialam. Sipi mula kay Witkoff. Hayaan mong sabihin ko kung ano ang sinabi ko kay Pangulong Trump. Sinabi ko sa kanya na kayo, ang Federasyon ng Rusya, ay palaging nagnanais ng mapayapang kasunduan. Sinabi ko sa Pangulo na naniniwala ako rito. At naniniwala ako na ang problema ay may dalawang bansa tayo na nahihirapang magkasundo. Kung magkasundo tayo, magiging mapayapa ang kasunduan. Iniisip ko rin na baka makagawa tayo ng 20 puntong panukalang kapayapaan gaya ng sa Gaza. Ginawa namin ang 20 puntong plano ni Trump para sa kapayapaan at tingin ko, kaya rin namin gawin ito para sa inyo. Nakikipag-usap siya kay Ushakov. Ngayon, tayo-tayo lang, alam kong para sa kapayapaan, kailangan ang Donetsk at posibleng pagpapalitan ng ilang teritoryo. Pakinggan mo, imbes magsalita ng ganito, subukan nating maging mas optimistiko para mas madali tayong magkasundo. At sa tingin ko, Yuri, bibigyan ako ni Pangulong Trump ng maraming kalayaan, kapangyarihan para makamit ang isang kasunduan. Kung magagawa nating makausap ko si Yuri at mapag-usapan namin ito, sa tingin ko, malaki ang maitutulong nito sa pag-unlad. Ito ay bahagi ng pag-uusap ni Witkoff at Ushakov mula sa mga leak na nailathala sa Bloomberg. At oo, sa bahaging ito, inamin ni Witkoff na siya ang nagpilit ng ideya na gusto ng Russia at ni Putin ang kapayapaan. Pinag-usapan ko ang leaked na pag-uusap ni Witkoff sa mga Ruso sa isang episode, kaya panoorin sa channel. Tulad ng nakikita ninyo, V. Mahilig sa kapayapaan ang mga Ruso, pero hindi sila nagmamadali sa paggawa ng kasunduang pangkapayapaan. Ipapaalala ko rin na ang 28 puntong peace plan ng administrasyon ni Donald Trump, ayon sa Reuters na batay sa mungkahi ng Kremlin, ay nagbago ng malaki. Matapos ang negosasyon sa Geneva, tinanggihan ng Kyiv ang tatlong pangunahing hinihiling ng Moscow. Bawasan ang sandatahang lakas ng Ukraine, huwag sumali sa NATO at isuko ang Donbass. Iminungkahi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine kay Trump na magpulong sa Washington para talakayin ang sensitibong issue sa teritoryo, ngunit hindi ito pinansin ni Trump. Pumunta siya sa Mar-a-Lago, na tirahan sa Florida, para sa pagdiriwang ng Araw ng Pasasalamat. Ngayon, sa administrasyon ni Donald Trump, lumalaki ang mga pangamba na ang planong pangkapayapaan na nagbago matapos ang mga negosasyon sa mga Ukrainian ay maaaring tanggihan ni Vladimir Putin, ayon sa ulat ng New York Times at opisyal ng White House.
Ang orihinal na bersyon ng dokumento na inihanda nina Kirill Dmitriev at Steven Witkoff ay humihiling ng ganap na pagsuko ng Donbas, pagkansela ng pagiging miyembro ng Ukraine sa NATO, limitasyon sa sandatahang lakas, at pagbabawal sa dayuhang tropa sa Ukraine. Kasama rin dito ang pagbabalik ng Rusya sa pandaigdigang ekonomiya sa pagtanggal ng parusa at mga proyektong kasama ang Estados Unidos. Matapos ang negosasyon sa Geneva noong Lunes, 19 na lang mula sa 28 puntos ng plano ang natira. Nawala na ang mga limitasyon para sa sandatahang lakas ng Ukraine, ang pagbabawal sa pagiging miyembro ng NATO at ang mga puntong may kinalaman sa ugnayang Ruso-Amerikano. Ayon sa Politico, tinanggal na rin sa plano ang mga usaping teritoryo. At malinaw na sinabi ni Zelensky na tatalakayin natin ito kasama si Trump. Bukod pa rito, pinalakas pa ang mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Kinumpirma ni Punong Ministro ng United Kingdom na si Keir Starmer ang kahandaang magpadala ng peacekeeping contingent sa Ukraine matapos ang mga pag-uusap. Sinabi ni Pangulong Emmanuel Macron ng Pransya na hindi lang sundalo ng Britanya at Pransya ang maaaring mapasama rito, kundi pati rin mula sa Turkey. Ibig sabihin, tinanggal ang bahaging ito tungkol sa mga peacekeeper dahil hinihiling ng Russia na talikuran ng Ukraine ang ideyang ito. Sa ngayon, walang palatandaan na papayag si Putin sa bagong plano, ayon sa New York Times. May ilang opisyal ni Trump na naniniwalang tatanggihan agad ito ng Kremlin. Heto na si Lavrov. Ayon sa Ministrong Panlabas ng Rusya, inaasahan ng Moscow mula sa Amerika ang planong kasunduan kasama ang Europa at Ukraine para resolbahin ang issue sa Ukraine. Pero kung lalabas doon ang sipi na nawala ang diwa at letra ng Anchorage tungkol sa mga pangunahing kasunduan na naitala, siyempre, magiging ibang-iba na ang sitwasyon. At bukod pa rito, tinawag ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov ang orihinal na planong pangkapayapaan na di umano'y iniharap ni Donald Trump bilang tanging makabuluhan. Susunod ay sipi. Naniniwala kami na maaari itong maging napakagandang batayan para sa mga negosasyon. Patuloy pa rin kaming naninindigan sa pananaw na ito. Tama talaga ang kasabihan, bigyan mo siya ng daliri, pati kamay mo, kakagatin. Ayon sa isang source ng The Washington Post na malapit sa mga mataas na opisyal na diplomat ng Russia, sinabi niya na kahit ang orihinal na plano ni Donald Trump ay hindi na sapat para sa Kremlin. Doon, hinihiling nilang tuluyang tanggalan ng armas ang Ukraine at iwanan itong walang laban sa mababangis na Ruso. Ayon sa source ng Washington Post, ang desisyon ni Putin ay nakadepende sa kanyang pagtataya sa reserba ng katatagan ng bansa sa ilalim ng bigat ng mga parusa. Kung tingin niya ay lalala ang problema sa susunod na taon, maaari siyang maging mas flexible. Mga kaibigan, panahon na para magpatupad ng bagong parusa sa lahat ng trading partners ng Russia para tuluyang ma-isolate ang Russia.
Malinaw na sinasabi sa mga Ruso doon na ayos lang ang ekonomiya. Maganda ang lahat. Pero ang tanong, kung maayos ang ekonomiya sa Russia, bakit kailangang taasan ang mga buwis? Siyempre, sinasabi ngayon ng propaganda sa mga hindi pa naliligo na Ruso na kasalanan ito ng Europa. Talagang napaka-absurdo nito. Kung hindi nyo pa narinig, oo, sinasabi ng propaganda sa Russia na ang dahilan ng pagtaas ng buwis para sa mga Ruso ay ang Europa. Eh si Putin at ang digmaan niya. At malinaw na gusto pa rin ni Putin na wakasan ang soberanya ng Ukraine. Gayunpaman, kahit pumayag pa si Trump dito, hindi ganoon kadali na agawin ang soberanya ng Ukraine laban sa kagustuhan ng kanyang mga mamamayan at mga kaalyado. Dahil dito, maghahanap si Putin ng paraan para pilitin si Trump na idiin ang Ukraine kaysa sa Russia. Kaya nga, uulitin ko, ngayon ang tamang panahon para bigwasan ng mga parusa ang makapal ang mukhang diktador na si Putin. Sa ganitong paraan, kahit anong taas ng buwis para sa mga Ruso ay hindi na makakaligtas sa ekonomiya ng Russia. At para tuluyan ng lumubog ang barkong Ruso na ito, iyan lang ang tanging solusyon sa sitwasyong ito. Hindi posible ang matinong negosasyon sa mga Ruso dahil sila ay mga mababangis na nilalang na ngayon ay nagsasabing hindi na raw bagay sa atin ito. Wala nang ibang babagay sa kanila maliban sa pagsuko ng Ukraine. Dito ko na tatapusin. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa mga komento, mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at mag-like. Yun lang. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.